Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Ping Byahera, ang driver na vlogger pa. For today's video guys, ay isi-share ko sa inyo ang aking off day dahil ako ay naimbitahan ng aking kaibigan na mag-attend sa kanilang birthday celebration. Dito lang yan sa Abu Dhabi. Bali dalawa silang magbe-birthday. Pero yung isa ay si ate. Kaya naman guys, samahan niyo ako dito. At dumating na nga sila, dalawa. Kaya let's go guys at mag-video-video tayo. At shout out sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyo. Siyempre, tumatanda na tayo. Kailangan natin ng mga souvenirs. Kaya naman, ito si ate, ang birthday celebrant. At si Ate Oche. Sila yung ate-ate ko dito sa Abu Dhabi. Medyo maaga kami at hindi pa dumarating ang iba. Kaya, ayan, ang aming pagdadausan ng kanilang birthday. So, enjoy enjoy bilang isang OFW, bilang mga OFW dito sa Middle East, kailangan natin mag-enjoy enjoy. Ayan, at dumating na nga yung iba na mga friendship, kaya nagsayawan at nagkantahan na muna. Kaya hindi ko rin ipaparinig sa inyo ang music. <laughs> Alam niyo naman, medyo mahigpit tayo sa music. <laughs> Pero dyan guys ay nagkatuwaan na habang hindi pa dumarating ang iba. Nagsayawan. Siyempre parang sayawan sa ano lang no, sa probinsya. Siyempre tayo-tayong mga OFW, ito lang yung parang panghimagas natin sa buong linggo na pagtatrabaho. Kaya enjoy, enjoy. Ako naman dito ay yun lang, pa-video-video lang. <laughs> Kasi hindi pa ako masyadong, kumbaga, hindi pa masyado nag-iinit dahil hindi pa nakakainom. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi naman tayo tumatagay dito guys. <laughs> Joke-joke lang yun. <laughs> Yun na nga, dahil nga birthday nilang dalawa, kaya ay May konting kasiyahan dito. Nasa One Choose Restaurant nga pala kami dito sa Abu Dhabi. Ayan. At nagsimula na magbigayan ng mga regalo, pero mamaya ay bubuksan yan. Pansamantala, nagpicture-picture muna ang mga friendship para may mga souvenir nga tayo habang na nandito tayo bilang mga OFW sa Middle East. Ang saya-saya lang guys dahil syempre yung sayawan na hindi matatawaran. <laughs> Ay, shout out sa inyong lahat at sana napasaya namin kayo sa aming katuwaan dito. At huwag niyo pong kalimutan ang i-like ang aking video at sa mga hindi pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel guys, at mag-iwan na lang po kayo ng bakas para mabalikan ko rin kayo. Maraming maraming salamat. Shoutout sa lahat, lahat, lahat dyan na ating mga friendship. Gusto ko nga palang i-shoutout si Ate Arlene, si Lisa ang birthday celebrant, si Ate Ochi na busy-busy mag-video, at si Sis Tuna, <laughs> sila pong lahat ay sina-shoutout ko. At nagpapasalamat ako dahil isa ako sa mga naimbitahan nila dito sa One Choose Restaurant. Pinoy restaurant ito dito guys sa Abu Dhabi. Ayan. Meron mga, ayan. At nag-umpisa ng kumain muna dahil nagutom na ang person. <laughs> Ayan po. Unlimited drinks lang po yan ng ating inumin na iced tea. Alright, so enjoy eating! Meron sanang music background yan guys, pero inalis ko pa kasi baka mapalo tayo ni Lolo. Ang iba dyan ay tapos nang kumain at nagsayawan na ulit. Parang yung sayawan lang sa probinsya. <laughs> Ayun. <laughs> Ang iba ay kumakain pa.
Shout out, shout out sa inyong lahat. Actually guys, lahat yan mga kaibigan ni Ate Arlene. Pero na-meet ko na sila last year. Ah, last year ba yun? Oo. Ganito rin, mga November. Ay, November ba yun? <laughs> October. <laughs> Na-meet ko na rin sila noon. Ayan na nga ako at nagpakita na sa video. <laughs> Ayan. So, bilang mga OFW, ganito lang kasimple ang buhay namin dito sa Middle East. Pag may birthday, syempre, kailangan natin i-celebrate. Kasi nga, sila na lang yung ating pamilya dito, yung mga kaibigan natin. Ayan. Ang pinakahihintay na na magbukas ng mga regalo. Ayan. Ayan, umpisa na ng mga regalo. Parang excited din ako makita yung mga regalo namin dyan. Once again, shout out sa inyong lahat at may pabango palang regalo. <laughs> Ayun. Ang saya-saya, guys. Ang saya-saya lang dito. <laughs> Si Ate Arlene. Ang saya ni Ate Arlene. <laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Brave Of history, this train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, billion By billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Guys, hanggang dito na lang muna ang aking video at maraming maraming salamat sa panonood. Mabuhay po tayong lahat.